Tapos ako sumayaw sa City Hall. Dito naman sasayaw sa Luneta, idol. Ito. Luneta sa idol. Dito naman tayo sasayaw. Sa Idol Sidro. Sasayaw na. Abangan nyo na lang. Panoorin nyo. Si Idol Sidro, sasayaw dito sa Luneta. Ah, idol, oh. Ganda rito mga idol, Luneta. Mamamasyal yung idol dito. Maganda rito. Maraming tanawin. Idol. Ayan. Ah, idol, ito. Flag ng Pilipinas. Idol. Ito.
Ah, ginagawa yung Luneta, no?
Ah, ginagawa lang.
Ginagawa, no?
So, mga idol, oh. Ito na sa idol. Marami ng picture-picture rito, idol. Jogging. Marami ng picture rito, idol.
Saan tayo banda?
Sa banda, idol.
Doon tayo banda.
Oh.
<laughs> May nagbabantay pala ng mga ano, gwardiya.
Mayroon. Oh.
Pati din dun sa kabila, ganun.
Doon lang ata sa kabila sa sayo, idol.
Ito,
Ah. Dilim, madilim dito, idol, masumayo. Di makikita si idol pag sumayaw. Madilim.
madilim mga dito.
Ililibot na lang talaga. Gagala mo na si idol dito.
Saan tayo tatawid?
Gala-gala. Doon lang sa kabila.
Balik naman tayo.
Ay, ito, mayroon. Ganda rito, idol.
Balik naman tayo.
Oh, tawid tayo sa kabila. Tawid tayo.
Idol.
Oh.
Ka-stoplight. Tanga.
Di, na ano?
Gago, nakago. Upo.
Hindi.
Ka-stop daw, nakago naman. Patas ka. Dito ka na lang, idol.
Ha?
Sumayaw. Sayaw, idol. Sayaw, idol.
Para kita yung ano.
Chicha mo. Chicha mo, chicha mo. Eh. Wara, wara.
Hanap si idol ng magandang lugar. Para sasayaw nila, idol.
Maganda dito, maliwanag, idol.
Yan, idol, oh.
Sobrang liwanag nga.
Yan na, idol. Doon, oh.
Idol, maganda dito. Sobrang liwanag.
Gusto ni idol sumayaw.
Luneta?
Siyempre, gagala si idol sumayaw roon.
Sana all.
Aga na si Idol sumayaw pag may mga tao. Gusto ni Idol may nanonood pag sumasayaw si Idol. <laughs> Di ba? Tawid tayo, Idol, pag-isang tayo. Tawid tayo, Idol, mga idol. Dami rin dito nagja-jogging, Idol, ah. Sarap dito mag-jogging dito.